So ito may mga gadget mga
Isa na lang po kuya kung ano. Yung box natin.
Tapos wireless charger siya. Magnet charger.
Oo. Ang laki. Mga ano na yan. Ganda oh. Curve.
Parang ano, no? Parang Samsung ang dating, yung mga S series.
O mga ano siya sa harap, no?
Mga S, ano, S21, S23, 20.
Isi-set up na ba ito lahat? Set up na po lahat ha, para matesting natin.
Pero yung mga ito po ma'am, no? Flat lang siya. Hindi siya curve, no?
Oo, ganito siya.
Ayan.
Oo. Yung maganda yung isa, no? Yung ba yung 10,000?
Yes.
Yung, no? Anong balance yun? Anong balance yun? Anong cellphone yun?
Kuya, mag-ingat ka dyan. Nangain yan ng ano. Kuya, may case na po siya ha?
Ay, may jelly case na.
Oh, case siya. Wala.
Yan.
Selfie stick.
Yes po, selfie stick.
Selfie stick.
Magkano yan, madam?
Magkano?
5399.
Ito yung presyo niya sa dalawang cellphone. 5,399.
Ano, dalawang piraso na rin siya.
Yes po.
Oo. Panalong panalo na pala yung ganda.
Tag-isa sila.
5399, dalawang cellphone na kasama.
Oo. So mga isa, oh, kung may mga pre-pass siya.
Sila si sir, bumili sila.
Yan sila, boss. Kabila.
Hindi, depende din yan kasi hindi magkaparehas ang cellphone na mag ano.
Depende. Ah, hindi magkapares ang cellphone, oo. Hiwalay-hiwalay na.
Di mamimili na lang kung ano lang gusto mo.
Hindi. Uy, saan punta? Oppo yung isa.
539, 5,339, dalawang cellphone ng kasama.
Oo.
Ano?
Tayo tayo dyan.
Ay,
<laughs> Yan.
Hindi po ako ano dyan, madam.
<laughs>
Labas po ako dyan.
Kailangan. Ay, hindi. Hindi ka labas.
Yan ang maganda ron.
ayan.
Pag hindi ka magpakita sa vlog, huwag mong
Yan. Ayan, si boss nakakabili ng cellphone.
gwapuhan dito.
Yan.
Parang naglock, ay, yung iba yung nag... Ayan,
Dalawang unit.
Isang
sila boss, nakakuha
Isang
Ayan, yun po yung isa.
Oppo A5s.
na ng dalawang cellphone, ayan yung mga dalawang
Saka isang Smart 8.
Bundle po yan. Ay, bundle po
Oh, yung dalawa.
Smart 8, dalawang
Oo.
yan, eh, no?
cellphone, ayan.
Yes, bundle po.
Bundle.
Bundle.
Boss, saan pa po kayo galing yan?
Yan, si boss. Ang dinadayo talaga dito si ano, Bodega ng Taytay.
Sa mga love niyo.
So may hawid si Hapon. Hapon kayo? Chinese hindi rin. <laughs> So mga guys, nandito sila.
So ano masasabi mo doon sa mga bodega dito ng sa Taytay?
Napakamura na mga gadget na dito.
So invite mo naman sila kung saan sila pupunta.
Ayan sa mga
Yan, okay.
May kasama pa sir, ano yan, yung ano, piso.
So nandito tayo sa mga guys. So bodega sa Taytay mga guys. So dito pa rin talagang dinadayo. So para mabibili mo yung sa halagang piso. Hala, bumili ka ng cellphone. Yun ang mga libre.
Nakabili na kami sa taas eh.
At sa taas.
May previous na yun.
Oh. Ah, TV lang. Oh, TV. Eh, tuloy po kayo. Pag-asa lang naman kami. Sige, tuloy. Oh, dito, ito. Tingin, tingin. May shoutout ka ba na? Shoutout mo ng mga kaklase mo. Papasukan na tayo. O, magpakabait tayo sa pasukan. Kailangan ang grades natin mataas para mabigyan kay tatay nanay na cellphone. Oh. Mabibilihan kayo ni tatay. Yan sa mga guys. So, next time na naman tayo. Ayun, oh, ang dami kanila, oh. Dami na ng TV. Okay lang.
Original stock.
So, bumili ng apat na cellphone mga guys.
30 kuya, ha?
Okay.
This is your
So, yan mga guys. Oh, shout out po sa mga customer dito sa bodega ng sa Taytay mga guys. So maraming salamat po sa inyo.
Thank you, kuya, ha?
Share nyo sa mga friend nyo, ha. Dumayo tayo rito sa Taytay ng bodega para mas mura ang halaga. Oh, ikaw madam, ano i-shout out natin sa mga customer natin? Lumapit na kayo rito sa bodega ng Taytay.
Oo, napakamura lang with maraming freebies.
Oh, yun ang maganda ron talaga. Yan ang binalik-balikan sa mga customer natin dito sa ano, sa bodega sa Taytay no. Ayan.
Pera, may customer ka? Ano so, go dito mama ko yung
Okay.
Limang hot
Iba lang bago.
Yun siya mas kasi boss.
Oh, yun. Ang daming kinuha.
Yung mga guys.
Ayan guys, bago na naman guys.
Talagang dinadayo talaga sila isipin para pambili talaga. Kasi mura bagsak presyo talaga sila mga sa mga gadget.
Tapos yung mga laptop naman nila, unli free, super
Yun. So, limang piraso pala ito mga guys. So, halagang 5,199.
Mga 20 plus.
So, yun. Binili mo limang piraso. So, dito naman sa apat na piraso na halagang 7,199 mga guys yung nakuha ni boss. So, yan dito sa talagang super talagang dinadayo talagang mga bodega sa Taytay mga guys. So solid solid talagang yung mga seller dyan pwede naman sila pa siya mga guys na dagdag pa.
So, ayan guys, ha.
Ito po ay ano.
Dagdag po nila yan, no? Uy, ibang klase yan. Hot 40.
Ayun.
Namimili na.
Bali 129 mga guys.
Pero pagka, siyempre, pagka namimili ka, may bawas yan.
May discount.
Ito naman ay 5-2. Pero pagka mamimili ka, may bawas din.
Okay.
50 na pera.
Oh, ito pa maligaw to, baka maligaw.
Tag di lima po.
Tagli limang piraso ang ibang unit. Iba-ibang unit.
Wow, dito lang yan sa Taytay, Bodega sa
Ito kasama rin to.
Dito lang po yan sa bodega sa Taytay.
Taytay, guys. Ano naman to siya, ma'am?